Hello guys, good evening. Nandito ako sa lemon. Kukuha ako ng lemon. Maraming bunga ang lemon, ang lalaki. Kaso nasa ka loob-looban, hindi ko naman mapitas. Kagaya nun, ang laki. Ayun. Ang laki-laki nila, oh. Kukuha ko ng sungkit at aking susungkitin ang lemon. Kuha ko na maliit na sungkit doon. Sosolduhin ko ba? Para makuha ko ang bunga. Kuha tayo ng panundot. Ayan. Aking sosolduhin. Maraming hinog-hinog sa loob. <laughs> Ayan. Bugs. Ayan guys, ang aking nagkuha. Dagdagan pa natin. Ayan. Mga hinog-hinog lang ang aking kinuha. Kasi yung mga dilaw-dilaw, mas makatas kasi yung mga dilaw-dilaw. Gaya nito yun. Makatas to oh. Eto. Ayun, ayun, bugs. Ay, may tao. Ayan, sino may gusto ng lemon? Lemon! Ayan, lemon. At saka tamar. Ayan, namitas ako ng lemon at saka tamar. Ang dami ko napitas. <laughs> Ayan, nilagay ko sa bag ang lemon.
Ang aking napitas na lemon. Ayan, uwi na tayo. Pasok na tayo sa loob. At meron na tayong nakuhang tamar at saka ng lemon. Ayan. Uwi na tayo. Ayan ang aking nakuhang lemon. At saka ng konting tamar. Yan lang ang aking nakuha, guys. At yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe my channel, Ana Marie T V Vlog. Please like and share.